Mga lods, no? So, hindi tayo makapag-bike ngayon, maulan. Pero nung pag-check ko ng bike, malambot yung gulong. Usually, ganun yun eh, pagka hindi mo ginagamit, lumalambot. Pero, pag-check ko, ayan, may sira na dito. So, karamihan, ito yung nagiging problema dun sa mga interior natin, no? Katagalan, bumibigay na yung dito. So, kailangan mong palitan. Buti na lang, may reserba tayo. Yan, yan, kagandahan na may reserba. So, bumili ako ng Vittoria na interior. So, maganda kasing review nito. At meron tayong mga emergency tools. Ayan. So, dapat basic meron ka nito pantanggal ng gulong kasi baka abutan ka sa daan. Alam mo yun. Saka, kailangan mo talaga para makauwi ka kagad. Ayan. Tatanggalin natin yan ngayon. Kakabit natin. So, basic na basic lang yan. Kaya, para just in case, ano, makauwi tayo, di ba? Ayan, mga lods. So, kakabit na natin to. Um, hanapin lang natin yung tamang rotation. Meron yan. So,
Tip five. Pag Norland, Imagine ng car. Na lang.